So yun guys, no, pagkatapos ko magparehistro, ako hindi pa nakain at ako po ay nakaisip kumain po muna dito sa malapit sa LTO. So dito sa pinuntahan ko, nandito yung isang pwesto ni Diwata. So ayan. Dito po sana tayo kakain ngayon dahil malapit nga lang po sa LTO. Pero ito po bumungad sa akin. Nakakalungkot naman makita at isipin, no? Dahil sa mga pangyayari sa buhay ni Diwata na hindi maganda, naapektuhan pati mga negosyo niya. So yun guys, oh. Ito yung parisan ni Diwata. Makikita nyo, parang abandonadong pwesto lang. Nakakalungkot naman. Sayang din yung ilalabas na puhunan dito. Tapos ganito lang yung mangyayari. Itong guys, itong pwesto na to, dito to sa Bacnotan. Boundary ng Halang at Real. So yung munisipyo ng Calamba. So nandito lang po, kalapit lang itong parisan ni Diwata sa tapat. So ito pa po, meron dito malaking tarpaulin ni Diwata pero tingnan nyo itsura. Ayan. Sinira na at mukhang pinabayaan tong pwesto na to. Ito po ang Diwata Parisan sa Calamba, Laguna. So ayun guys, hanap na lang tayo na ibang kakainan. So malamang dumayo na lang ako ng SM Calamba. Malapit lang din naman dito yon. Kaya doon na lang po tayo manananghalian. So ito, sayang ang puhunan ilabas ni Diwata rito. Dahil sa mga batikos sa kanya, pati negosyo niya naapektuhan. Pinagmalaki pa naman niya nag-anim na ang kanyang negosyo na binuksan, pero ayan, walang tao.
And guys, bumalik na lang tayo dito sa sasakyan natin, no? Dahil wala naman tayong makakainan doon dahil yung parisan nga na pinunta natin, yung kay Diwata, ay sarado. Kung mapapansin niyo sa video, mukhang opening lang siya nagbukas din, hindi na nasundan. Dahil sobrang dumi at tsaka magabok na yung mga kagamitan. So possible yan, hindi yung tinangkilik ng mga Calambeño, no? So ngayon po dadayo ako ng SM Calamba at doon na lang po ako manananghalian. So sad to say, kailangan talaga pagka businessman ka o businesswoman, lagi kang magpakumbaba, no, para hindi naapektuhan yung kabuhayan kung saan ka kukuha ng pambuhay mo din sa pamilya mo. So hanggang dito na lang po yung ating video. Maraming maraming salamat. Peace out. And guys, no, umuwi na lang ako dito sa bahay ng tatay ko para makikain. So, nakalibre tayo. Ngayon, tatay ko. <laughs> So, hindi na tayo gumastos. So, libre na. Nilaga pa yung ulam natin. No? So, peace out.